Ayun, mapagpalang araw sa inyo at ngayon po ay magtitinda po tayo ng avocado. Ayan, avocado at tong kalabasa. So kasama ko itong sexy kong pinsan. <laughs> Hoy! <laughs> So yun, sinarahan tayo. So ayun, naubos na yung tinda naming avocado. Ilan yung naubos?
23 kilos.
So ayun, mahalagang impormasyon lang pala. So yung mga avocado na yun ay galing sa mga kababayan natin na aetas na nakatira doon sa bundok. So binababa nila yon. So yung mga bumili sa amin, hindi lang po kami yung natulungan nyo. Pati na rin po yung mga kababayan natin na aetas. Di ba?
Till our next vlog!
<laughs> Bye-bye! <laughs> God bless! Ma-edit mo ko. <laughs> So, ayan yung kasama ko na mahiyain. Ewan ko.
Hiya.
<laughs>